Salam salam and what's up mga kasoya. So ito na nga po yung part two ng panghuli namin ng alimango sa loob ng palaisdaan gamit ang bubo trap. At dito sa episode na to ay makikita natin kung paano nadagdagan yung mga huli nating malaking alimango mga kasoya. At ito nga po pala ang pangalawang pandaw namin dito sa bubo trap mga kasoya. Nung unang pandaw namin ay tatlo-tatlo ang laman ng uh, alimango sa loob ng bubo trap at uh, hanggang ngayon ay ganun pa rin mga kasoya. At maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa bago at dating followers po namin at bago at dating subscribers po namin sa YouTube channel namin. At kung gusto nyo ang mga ganitong content, Catch and Cook, please pag-subscribe, uh, follow, like and share, at pwede kayo mag-comment sa video na ito mga kasoya. Especially sa mga Cotabateños na gustong uh, mag-subscribe, mag-follow at manood ng mga ganitong content, Catch and Cook, pwedeng pwede po kayo mag-subscribe at uh, i-follow ang Team Soya. At kami ang Iranong vlogger na nagmula sa Bagua Dos, Cotabato City, Team Soya.
Maliit itatapon.
Okay, maliit daw. Tapon daw. Meron pa? Nice one. Mga lalaki. Oh. Mga mama niya. Lalaki yan guys. Nice one, lalaki oh. Nice one. Oh,
So ayun na po mga kasoya, so tapos na po ang ating pagpandaw sa mga trap dito sa loob ng palaisdaan. So marami tayong huling malalaking alimango at saka mga lalaki to. So yun mga kasoya, so kung gusto niyo mga ganitong content, Catch and Cook, please pag-subscribe at follow at like and share mga kasoya.